Balik kami breakfast. Oras na. 8:17. Sobrang aga. <laughs> Ang ingay, may construction. Dito tayo sa right. So ito yung Starbucks. Ito rin tayo mamaya.
Starbs. Starbs.
Doon kami sa may right. So, ang daming tao pala.
Lagi naman. <laughs> Pag breakfast.
Oo nga, ipipila pa. Hindi mo, tumitigil yung mga sasakyan, no? Para sa mga tumatawid. Nakabili na kami dalawang flatbread, soy, saka bun. Ay, tawid na pala. Tawid na kami. Punta kami ng SB. Ano kayo mabibili sa SB? Parang ikaw na lang bumili.
Yung pork, parang onigiri.
Ito, taho.
Ay, taho. Taho na mainit.
Kasi yung bun.
Ha? Oo, one ba?
Isa lang yung bun mo? Akala ko dalawang piraso siya.
Sabi ko one lang eh. One lang binigay niya. 15 lang siguro to.
<laughs> Pwede pala yun eh. Kasi ito.
Tapos ito. Bread with omelette.
Ano nga ito? Ito, tas ito. Masarap ito. Yung pork bun. Parang siopaw. Itong bread ko, hindi ko gusto. Dry.
使用随身电子产品，请戴耳机。与人交谈请降低音量。
Taipei, May. Nasa Taipei na kami ulit.
Please speak softly and wear headphones when using personal electronics.
Let's go.
Salamat!
Ba't ganun yung CR?
Ha? May blinds naman.
Hindi, dyan ka.
Doon kayong dalawa.
Hello.
Ay, may bathtub.
Oo.
So, ito na.
Sayang dun sana sa dati namin hotel kaso ano, fully booked yung pang tatlong tao.
Bathtub.
Kasya ka ba dito, Ton? Tingnan mo yung bathtub.
Kasya yan.
Dito. Hindi, dyan lang ano.
Tapos yung Japanese. Straight lang sa baba.
Kasya doon. Kasya tayo.
Eh, bakit nandito yung blinds? Hindi kung gusto mo. Hello?
Oo.
Yung ano. This is here.
Hello!
Hello. <laughs> Tapos nasa labas.
Hello!
Ito?
Oo.
Yung Fujin tree. Tara, push.
Thank you.
Tara.
Gusto ko i-try.
Ikaw.
Laki.
Ganda ng lalagyan.
Ano pala?
Sabi niya, hindi siya sweet.
Oh, akala ko may sugar. Pero hindi matamis.
Tara.
Sure. Nakaupo yung mga tao sa loob. Ayun o. Pag ganun ka ba?
Left ako. Ikaw dito ka na sa right. Lalakad ulit ako mag-isa. Pupuntahan ulit akong guitar shop. May Vespa. Yung gray. <laughs> Dala ko lang camera. Picture. May yakiniku like.
Liliko na ata ako dito eh. Kikita ko na. Tunwang Music Company. Ito. Baba. Yun, ang dami. Warwick. Mahal naman. Almost 200K.
贵贵的东西。
Tinanong ko kung kanino yung dingwall. Dun sa nagtitinda pala, may-ari. Puro mga Bacchus. Fender.
放着，然后你就做个动作就好。你看他那个发都不会晃，这样，跟美国一刀都打。
Finish na. Balik muna ako sa hotel. Konti lang yung mga gitara nila doon. Walang mga Fender. Meron daming 5-string. Kaya sa Bacchus, di ko kilala yung brand eh. Tapos may Ibanez, Warwick. Sa iba ako dadaan papunta ng hotel. Ang daming tao dun sa dinadaanan ko kanina. Parang main road siya. Yan, dito ako dadaan. Mas peaceful. Kala ko dire-diretso na lang to eh. Or isa pang liko. Ang cute ng streets dito. Tapos ito na yung hotel. Royal Rose. Chat ko pala si Tin. Hindi makakaakyat. Si Sylvion. Ano to? 550.
Ito ang cute.
Ayun, 550 lang. May nakapark na CB1100 sa tapat ng hotel namin. Ganda. Anong pupuntahan natin? Nakalimutan ko ang pangalan.
Summer Savage. Wow.
Nasa ang pawis.
Upo ka dun. <laughs> Ang init.
Mainit eh.
Ano sabi niya?
Inumin ko daw muna ng onte.
Ayaw?
Ton.
Masama tiyan ko eh.
Tikim. Thank you. Kasi bigyan ko pasuyo ng Pablo. Ang laki.
Kain ulit kami ng king crab. Laki no? Ganito yung amoy nung ano, yung sinerve sa atin ng last time.
Hi, if you order right now, orders will arrive at 3 o'clock to 3:30. That's the waiting time.
Cheesecake. Sa Manchis. Ano to? Ang pangalan nito?
Munchies Mafia.
Manchis Mafia. Oh, masarap.
Ganda.
Pinoy yun.
Ha?
Pinoy.
Parang ng Pinoy. May spark eh.
Sila nito. <laughs>
Hindi. Ito tayo sa barber. Ay, sa ano? Sa
Vespa. Ang cute. Papunta ulit kami sa guitar shop. Nagpapagupit si Ton.
Ano na yung buhok?
Ay oh, <laughs> may ganun pa oh.
Silang bahala. Okay lang ba?
Ano, iwan mo lang namin dito yung gamit. Punta muna kami dun sa guitar shop.
Ito lang iwan ko.
Iwan ko rin tong coke. Sa right. Ito na yung UD Music Center. Sa entrance. Dun sa ilalim. Doon nasa ilalim. <laughs> Ito sa ilalim. Pababa. Ha?
Bibili tayo sa pupunta natin.
Sige, silipin natin. Yan oh, may strap.
Ay, lamig.
Yay! Uy! Ito na agad. Puro 4 string eh.
Ay, meron pa doon.
Ito lang yung 5 string nila, Sterling. Ray 35. All black. Of Gibson. Fender Custom Shop. Grabe, mamahal yung mga nandito sa room na to. Baka naka-dehumidifier dito.
Tingnan mo kung merong machine.
Ano ba ito nasa taas eh?
Ay, meron baka nga yan.
Walang Fender na 5 string. Ito yung gilid.
Magbaba.
Kahit mga F8 to, kaya yan. Ganda dito.
Oo.
Ganda rin ng motor eh. Anong motor kaya yun? Honda. Yung lalagyan ng food nila, nasa box.
Mga
Ano pa meron dun?
Mga stores.
Avengers.
这边直走到底左转，可以帮我拍照哦。
小心哦，小心哦。
Ito kaya tsura niya na nakababa? Okay.
Nakita yung bagong gupit. <laughs>
Hanggang dito na lang.
Yung podpod. Kita yung Taipei 101 dito. Diyan kami mamaya.
Sorry? Yes.
Ay, tapos may tax refund pa. Nabudol sa bag.
Passport?
Ganito, ganda.
His passport? Yes. Or mine?
Yung sa'yo na lang.
Okay, mine, mine. Okay, yeah.
Card mo na din.
Tapos may kasamang ganito. Itong stuffed toy. Meron siyang plastic sa labas. Ito siya. Nilalagyan ng mga kung ano-ano. Nalalagay siya sa tiyan. Natatago. <laughs> For 1,500. Songshan Cultural and Creative Park. Alin? Gusto mo? Pwede ba yan? Ang daming tao dito. May phone case pa oh. May pupuntahan kami na shop. Nag-specialize lang sa mga bass guitars. Ito, 20 Hz bass shop. Hindi na-excite ako. Ay, ang daming tao sa Pokemon Center.
May release ba kayo? Ang dami tao. Thank you.
Thank you.
Thank you. Ito yung akin.
Ito yung sa'yo.
Thank you. Big feet.
Yan ba in order mo?
Mahap. Uy.
Ayan.
Kapal ng ano, ink.
Bingi. Zhongxiao Fuxing.
Parang siya Lego. Labo.
Wala pa ako niyan.
Eh di, alayo pa natin dun sa Chifeng Tong. Ha? Paano na naman tayo sasakay pabalik? Tingin na lang ako dito.
Ayun, madaming tao sa kabila. Pero dito tayo sa right. Ang laking baboy.
Ay, ito rin pala.
Nagti-TikTok. Punta kami doon.
Pa-Ximen na tayo.
Sige.
Ximen na tayo.
Hintayin lang ako doon sa labas.
Ah, grocery. Carrefour kami. Biling pasalubong.
Patay card?
Sige. Hanap pa ako.
Uy, try ko.
Ano masarap? Strawberry. Last stamp bago umuwi. Di. Sa labo. <laughs> Bye-bye.